Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, marami talagang banat itong si Vice Ganda. Parang nagbibigay na siya ng clue kung ano ba talaga ang estado ng relasyon ni Xian Lim at ni Kim Chiu. Di ba may nakakaintrigang tanong nga si Vice Ganda kay Kim Chiu nung nakaraan sa It's Showtime. Ang tanong ni Vice Ganda, kailan nyo sasabihin? So anong ibig sabihin niya ni Vice Ganda? Tungkol ba to sa boyfriend niya si Xian Lim or tungkol sa kanilang dalawa ni Paulo Avelino? So, di ba nakakaintriga talaga? Alam naman natin na minsan talagang ang mga banat ni Mimi Vice ay may katotohanan yan. At syempre, yung mga netizen napaisip kung ano nga ba talaga ang ibig sabihin ni Vice Ganda sa mga banat niya araw-araw kay Kim Chiu. Tungkol ba ito sa relasyon niya ni Kim Chiu na iniintrigang hiwalay na talaga sila ni Xian Lim at nadidevelop na siya kay Paulo Avelino. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!